Tagal naman niya. Kanina pa ako naghihintay dito. Oh. Yung pa naman sa lahat, pinaghihintay ako. Hello? Nasaan ka na ba? Tagal-tagal mo. Ano ba yung malapit na yan? Saan ba yan?
Malapit na ako. Dito na ako sa likod mo.
Ha? Anong likod? Ha?
Nice to meet you.
Ikaw ba si Roger? Ah, pasensya ka na. May gagawin pa pala ako. Ah, baka hinahanap niya ako ng mga kaibigan ko eh. Ah, sige, tsaka na ah.
Mayroon ng iba. Alam mo bang ako'y naghihintay pa rin sa'yo? Baliw pa rin ang hanap ay pag-ibig mo. Bakit, bakit ka iiyak at hahayaan bang
Teka nga, ano ba problema?
Ikaw! Ikaw yung problema ko, ang manhid-manhid mo. Hindi mo napapansin? Ayoko sa'yo.
Akala ko ba?
Akala mo ano, magugustuhan kita? Pangit-pangit mo.
Hindi nagbabago hanggang ngayon'y naghihintay pa rin sa'yo. Sa iyong mga mata ay nakikita ko ang lungkot na dala-dala ng puso at damdamin mo.
Yung maputi sa kabilang block?
Oo, girl, ang pogi nga in fairness.
Nicole, flowers nga pala para sa'yo.
Sagutin mo na yun.
Excuse me, hindi po kita kilala.
Akala ko ba payag ka nang ligawan kita?
Ha? Siya ba yung kinukwento mo?
Yung manliligaw ko? Excuse me, wala akong manliligaw, no? Halika na nga.
Teka lang, Nicole.
Ano ba? Hindi nga kita kilala. Hindi kita magugustuhan. Lumayo ka sa akin!
Pag-ibig mo. Bakit, bakit ka iiyak at hahayaan bang ang puso mo ay laging kay bigat?
Heto, heto naman ako, hindi nagbabago hanggang ngayon'y naghihintay pa rin sa'yo.
Oo, ako. Anak, kawa ka ng Diyos.
Si Roger nga po pala, kamusta na?
Ay, ewan ko ba doon sa kapatid mong yun? Matapos yung date niya doon sa... Kung sino man yung babaeng yun. Ayun, maghapon nakakulong doon sa kwarto niya. Hindi pa nga kumakain yun eh. Baka ano na mangyari doon.
Sige po, ma, ako na pong bahala sa kanya. Kakausapin ko po siya.
Ay, naku, mabuti pa nga.
Sige po, ma, akyat na po ako sa taas. Punta ako sa kwarto niya.
Sige, sige.
Rog? Uy, Roger. Ano naman ba nangyari sa'yo? Sabi ni Mama, hindi ka pa daw lumalabas, tsaka hindi ka pa kumakain simula kanina. Busted na naman. Ay nako, huwag mong problemahin yan. Okay lang yan. Kasi, yung love, di naman talaga yung hinahanap eh. Kung saan dumarating yan sa buhay ng isang tao. Tsaka, marami pa naman babae dyan sa paligid mo. Hindi ka naman mauubusan. Kaya huwag mong ka magmumukmok dito. Huwag mo sasayangin yung oras at panahon mo dito sa loob ng kwarto mo lang. Hindi naman dito iikot yung mundo mo eh. Hindi ka na. Get up and fix yourself. Kakain na tayo. Hindi ka namin ah.
Ba't ba ganun sila? Wala naman akong ginagawang masama. Kala mo naman lolokohin. Bibigyan lang nila akong pagkakataon. Araw-araw sila magiging masaya. Hindi tulad ng iba dyan. Sasagutin nga nila, lokohin lang naman. Pakabad trip talaga. Umayos ka, Roger, ah. Ayusin mo yung sarili mo. Kung ganyan. Mukha kang tanga eh. Papakagago ka. Sige na, bumaba ka na. Oh, ate, ma, sarap ng ulam ah. Tamang-tama, gutom na rin ako. Sabay na ako sa inyo.
Mukhang okay na okay ka na.
Okay naman talaga ako, ate ah. Ano bang problema ko?
Talaga bang okay ka na, anak?
Siyempre naman, ma. Wala naman mangyayari kung magmumukmuk ako dun eh. Tsaka ayoko na sasaktan kayo ni ate.
Miss, ano ginagawa mo sa bahay namin?
Ah, ano eh, wala kasi, hindi, kailangan ko na umalis eh. Pasensya na, salamat ha.
Miss, wait lang. Ba't tumakbo yun? Sira ulo yata yun.
You I never think twice. It's you I've been waiting to call. Maybe it's you I'm thinking of who mend this broken heart of mine.
Miss, okay ka lang? Teka, ikaw yung sumisilip sa bahay namin nakarang araw ah.
It's you I'm wishing for. Be with me tonight.
Bakit ba madalas kang nandito?
Someone to hold, someone to cry, someone who
Yung sa bahay niyo, pasensya ka na. Pasensya ka na talaga.
Sis, kumalma ka lang. Umupo ka muna. Ano bang problema?
Alam mo ba yung pakiramdam na binigay mo na sa tao yung best mo, yung buong-buong pagmamahal mo. Pero parang itatapon ka lang nilang basahan. Ayoko ng ganitong pakiramdam. Ayoko nang iniiwan ako.
Okay lang. Kumalma ka lang. Naiintindihan kita.
Maybe it's you I'm thinking of, who mend this broken heart of mine. It's you I'm wishing for, who'll be with me tonight. Someone to hold, someone to cry, someone who'll make me feel alive. Maybe it's you all my life. Maybe it's you I'm thinking of, who mend this broken heart of mine. It's you I'm wishing for, who'll be with Me tonight, someone to hold, someone to cry, someone who'll make me feel alive. Maybe it's you all my life.
There are times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times when I just want to feel your embrace in the cold night. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. All those years I've longed to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down, wishing you will be mine. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that
Roger, masayang masaya ako nakilala kita.
Masaya din ako at nakasama kita.
Huwag na huwag mo akong iiwan, ah. Kasi hindi ko makakaya dahil mahal na mahal kita.
Hindi din kita iiwan. Sasamahan kita kahit saan. Kasi mahal na mahal kita.
Roger.
Kalat naman dito. Makapagwalis nga.
Kat? Kat? Uy, Roger! Ikaw ba yan? Takbo na!
Kaya
Andiyan ba ang ate mo?
wala po, hindi pa.
Ah, sige, ibibigay ko na sa ate. Pakiabot na lang, ha?
Sige po, abot ko na lang.
Eh, teka, kamusta ka na nga pala? Siguro may girlfriend ka na, ano?
Meron na nga po.
O sige ha, mauna na ako.
Ay, wait lang po. Baka gusto niyo pong hatid ko na kayo, may motor po ako dito.
Ay, hindi, sige, wag na. Una na ako, ha? Sige.
Sige po, ingat.
Oh, Mayumi. Bakit? Problema?
Sino siya?
Kaibigan ng ate ko.
Siguro nagsisinungaling ka na sa akin, no?
Anong pinagsasabi mo?
Akala ko ba mahal mo ko? Akala ko ba hindi mo ko iiwan?
Teka nga, anong pinagsasabi mo?
Hindi. Sa tingin mo, makukuha ka nila sa akin?
Kaibigan lang ng ate ko yun.
Hindi. Sa akin ka, Roger. Hindi ka nila makukuha sa akin.
Kumalma ka nga.
Sa akin ka! Roger! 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 Roger!
Mayumi, saan ka galing? Ngayon pa hinahanap ah.
Roger! Roger, di ba mahal mo ako?
Oo naman.
At sasama ka kahit saan.
Teka nga, ba't ano ba nangyayari sa'yo?
Roger, sumama ka na sa akin.
Hating gabi na, bukas natin ito pag-usapan.
Hindi ito pwedeng ipagpaliban, Roger.
Saan tayo pupunta?
Sumama ka na. Saglit lang to. Sumama ka.
Roger? Roger, anak, nandiyan ka ba? Ano ba naman tong batang to? Gabing-gabi na wala pa rin. Kat? Kat, nakita mo ba yung kapatid mo? Sa tong batang to, hindi man lang sumagot. Teka, bakit amoy usok? Bakit nangangamoy usok? Ano to? Mga litrato ni Roger ah. Bakit nandito? Ano to? Parang may naakbayan siya, pero wala naman siyang kasama. Anak! Anak! Anak!
Tayo pupunta?
Anak!
Basta.
Saan nga?
Basta nga eh.
Kukulit mo sabi, saan nga eh?
Hindi mo ako matatakasan. Sa akin ka, Roger. Sa akin ka. Sa akin ka, Roger. Halika na, Roger. Sumama ka na sa akin. Mahal na mahal kita. Halika na, halika na. Sige, Roger, lumapit ka pa. Halika na dito, mahal. Sige, sumama ka na sa akin. Hindi ka na masasaktan. At magiging maligaya na tayo. Roger, halika na. Sige, tama. Halika na. Halika na. Mahal na mahal kita, Roger. Salamat at sumama ka na sa akin.
Mahal na mahal din kita, Mayumi.
Habang buhay na tayo magkakasama at hindi ka na nila makukuha sa akin.
Hindi mo ako matatakasan. Hindi mo ako matatakasan. Hindi mo ako matatakasan. Hindi mo ako matatakasan. Sa akin ka, Roger. Sa akin ka. Sa akin ka, Roger. Balik ka dito.